Kasi siyempre nandun kami na witness namin ang pagbabati ninyo ni Bea. Nag na-surprise ba kayo nung dumating siya or expected niyo na darating?
Hindi naman. Hmm, hindi ko ine-expect pero nagulat ako na ang dami may mga bumabati kay ano, 'di ba? Tapos biglang siya. Eh, matagal ko nang talagang in fairness talaga, matagal ko na talagang gustong makita siya, mag-sorry dahil dun sa mga kagagahan ko.
Okey.
Nag-umpisa lang naman 'yan dun sa ano, eh, nung sabi ko 'di ba, hindi sila bagay ni Alden sa startup dahil parang hindi na sila yung hindi na sila gano'n kabata para mag-startup ka.
Oh, yung
Tapos 'di ba binashing ako ng mga fans. Ang ginawa ko naman, pinatulan ko yung mga fans, tsak-tsak, sagutan-sagutan na hanggang nung na-realize ko, ang naiinis na ako nung nag-aarte na arte naman 'to si Shirley Kuana. I will consult my lawyer, dun lalo ako nairita, consult-consult ka ng lawyer diyan, tsuk, ayun. Hanggang umabot hanggang talagang naisip kong wala namang ginagawa si Bea, hindi nagsasalita, hindi ako sinasagot. So sabi kong gano'n, siguro kailangan mag-apologize din ako 'pag nakita ko siya.
Ah, na-appreciate niyo rin na kahit sa tiniris niyo siya in a way, dedma lang, hindi siya nag, ah, react, oo.
Oo, hindi siya oo, oo, hindi siya ano, hindi hindi siya nag nag-react, hindi nag-ano. Yun ang ano, tsaka kung isipin mo, galit ako kay Shirley, si Shirley na lang tirahin ko kaysa sa ugly fat lady.
Okey.
Say ugly.
So nung nakita yun na. So nung nagkita kayo ni Bea, nung naki nung naki nagharap na kayo, na ano nakita niyo sa kanya? Anong napansin niyo?
Nakita ko yung sincerity nung ano, kasi nung palapit pa lang ako nakatingin na siya, eh. 'Di ba parang parang hindi naman siya magde-deny na tanggapin ko ano sasabihin ko, 'di ba?
Oo.
Kaya natuwa naman ako. Oo.
So na-feel niyo naman yun na okey.
Na-feel ko naman kasi talagang nakatingin siya, eh, nung palapit ako, eh. 'Di ba pagka yung alam mo naman 'pag ayaw ng artista ng ano, talagang ano ka, 'di ba?
Siguro ba araw?
Kaya
Pero talagang first time niyo na nag-meet, ever?
Oo, hindi naman kami friend na talagang lagi mo nakita si Bea Alonzo, 'di ba? Talagang ano, talagang ah, kagagahan ko nung binastos ako ng mga fans niya dahil dun sa sinabi ko, hindi sila bagay ni Alden sa startup, na nakiano naman ako sa kagagahan ko, sinagot ko naman yung mga fans, 'di ba? Oo.
So ano na-feel niyo Nay, nung okey na kayo?
Okey, ma magaan, oo, oo, magaan kasi yun nga, parang every now and then iniisip ko, 'pag nagkita kaya kami ni si ni Bea, anong magiging reaction ko?
Natuwa din kayo, magaan?
'Di ngayon alam ko na, na puwede puwede ko siyang ngitian, puwedeng hindi, 'di ba? Pero yung yun nga, na-feel ko naman sincerity niya dun sa ngiti niya.
So, na na-feel mo
So iba pa rin talaga yung the power of Lolit Solis.
Ano anong power dun?
Pero naramdaman mo na ngayon na love ka na ng mga fans ni Bea?
'No, Nay?
Base sa mga
Hindi pa rin.
Oo, oo, ma natuwa sila, eh, natuwa na bati
reaksyon nila na nung lumapit ka,
Oo, oo.
kayo.
magandang move naman daw yun, on your part.
Tapos, nilapitan ka, luma, umalis si Bea, nilapitan ka niya.
Oh.
Oo.
Sino?
Hindi, umalis siya dun sa grupo nila, Ma'am Ray.
Ay, lumapit!
Ah, oo, oo.
Kitang-kita,
Lumapit.
Akala ko after
kitang-kita sa video, kitang-kita sa
Ako nakuha ko,
oo, oo.
video.
nakuhanan ko lahat hanggang sa paglapit ni Bea sa kanya.
Oo. Kita sa, kita-kita sa video na,
So ano ano
Parang basta feel ko yung sincerity niya na
So yun nga sa mga fans ni Bea, syempre love ka na nila ngayon.
Kung dati oo, dati medyo galit sila sa'yo.
Anong masasabi mo sa kanila? Magaganda ng sinasabi nila sa'yo ngayon. Dati parang,
Hindi gaga hindi, gaga nga ako, 'di ba? Ang pinatulan ko naman talaga dun yung mga fans nga dahil
oo.
Correct.
nung sinabi kong hindi sila bagay sa startup, naku, kung ano-ano ng bashing yung natatanggap ko. Ang ginawa ko naman, bumira ako ng bumira, ang nabibira naman si Bea Alonzo, 'di ba?
Oo.
Yun nga.
So ano nga feeling mo ngayon na parang ngayon love ka na nila, nag-ano na, nabaliktad
Oo. Magaganda na message.
love mo na ba sila?
na?
Magaganda na message nila sa'yo.
Wala wala pa rin comment dun sa ano ko 'no, sa section ko ng IG
Tsaka natuwa sila, eh.
Eh, syempre di naman pwede
'no.
Bawal
Eh, 'di naman
mag-comment dun
mag-comment
bawal naman
eh.
doon. Walang comment, di ba bawal?
mag-comment, eh.
Parang nagdududa na nga ako sa IG mo eh.
Ah, day, na nagsimula yun kay
Bawal mag-comment.
Ibalik mo na daw Nay, yung
hindi na hindi.
Huwag ka nga magsama ka na mag-name
hindi 'wag na, 'wag na.
Bakit? Totoo naman, ah.
Nag-name names na 'day.
Oh, totoo namang totoo totoo naman mga fans ni Marian Rivera nagpaalis ng comment section na yun, ah.
Ah, talaga?
Oh, pumunta sila sa office ng IG, tapos nireklamo nireklamo nila ako.
Ay.
Tapos ang ang ginawa oo.
Ah, nag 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 nag-report sila sa IG.
Oo, nag-report sila tapos ayaw ng sabi ng IG, hindi namin puwedeng tanggalin yung IG niya dahil wala naman siyang sinasabing ano masa ang masasama lang yung mga
Yung comment lang. Oo.
May sarili siyang question.
comments, 'di ba yun na.
Correct.
Ay, ikaw ba siya una?
Oo, kaya kaya yung mga fans talaga ni Marian Rivera nagpaalis nun
Aray
Nagkakayong dalawa ni Lito
'no?
Talaga?
Lapid.
Pero okay naman kayo ni Marian, di ba?
Ni Senator.
Oo nga, Nay.
Oo.
Sen,
Inaanak ko nga sila sa kasal, eh.
Eh, kaya nga.
may lolit kayong dalawa ni Senator.
Kaya yung mga fans.
Okey.